Eto na naman tayo, guys. Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Ito na naman si Potpot. Dinalaw na naman ako ni Potpot. Yay! Pot, lika. Asa mga kalaro mo?
Sa doon.
Eh, ba't ang dusing mo? Oh, ang dami mong pera. Saan mo kinuha yan? Ninakaw mo ba yan? Ang dami mong pera. Saan galing yan?
Hindi. Nagbenta ako bote.
Benta ka ng bote. Ang galing naman. Yan ang gusto ko sa'yo, Potpot. Madiskarte ka. Hindi mo ninakaw yan. Magkano ba isang bote? Magkano isang bote?
Piso.
Piso? Anong bote yon? MP?
Hindi.
Kahit anong bote, piso ang isa? Marami-rami yan ha. Ilang bote yan? Eh, saan ka mo kumukuha ng mga bote? Kung saan-saan lang.
Hindi. Ano? Nag-iinom sila Papa. Ibebenta ko bote.
Ah, pag nagiinom mga papa mo, tapos bebenta mo yung bote. So, anong bibilin mo dyan, Kla Dal? O, sino nga pala siya shout out mo? Shout out kay ano?
Kay Ate Dal.
Shout out kay Ate Dal, yung sa tindahan sa may Sitio Bacood. Ano, yung mabait yun eh, di ba? Minsan nilibre ka ng halo-halo, yung mag-asawa na yon. Si Lolo Omi mo, at saka si Dal, ano? Marami-raming bote yan ah. Kaya gusto kita, Potpot eh, sa murang edad mo, dumidiskarte ka para magkapera. Kaya palagi mo sasabihin sa papa mo, uminom na uminom ng alak, no, para meron kang bote. Na, sabihin mo sa papa mo. Dali, di sa camera. Sabihin mo, papa, ay marumi yan, wag mo isubo. O sabihin mo, papa, uminom ka palagi para palagi akong mayroong pito. Di ba? Meron akong pito, di ba? Wala kang S. Wag mo nga isubo yan. Papaospital pa kita pag nalunok mo yan. O, sabihin mo sa papa mo. Pa, palagi kang inom ha. Sabihin mo.
Papa, palagi ka inom. Papa, palagi ka inom. Mabebenta ako bote.
<laughs> O, sige na, maligo ka na, umuwi ka na. <laughs>